Puno na yung balde ni nanay! Puno na yung balde ni nanay! Sige, sige nanay! Sige, sige! Sige, sige! Sige, si nanay! Game! Yan, flip the bottle challenge plus bigas edition. Go! Nanay! 1, 2, 3! Ay! Nanay, galingan mo nanay! Hups! What? Allah! Nalpas! Ah, nakadali na naman si nanay! Woo! Si nanay! Woo! Si nanay, bilis! Nanay! Sige pa! Woo! Allah! Allah si nanay! Allah! Naubos na si nanay! Allah! Puno na yung balde ni nanay! Puno na! Puno na yung balde ni nanay! Nanay! Sige, sige nanay! Sige pa! Allah, na. Ay, salamat! Nanalo din si nanay! Sa wakas! Nanalo din si nanay! Nanalo si nanay! Ay, bangki-bangki! Oy, nanay! Ay, wala yung pag-asa yon, walang pag-asa. Ala si nanay, oh. Ala, go, bilis! Para hindi maubos. Dali! Para hindi maubos ang bigas, bilis! Bilisan nyo para hindi maubos ang bigas ni nanay! Ganun lang yan, nanay! Bilis! Sige na! Woo! Ala! Si nanay nakarami na! Bagal-bagalan nyo pa! Sige pa, bagalan nyo para matalo kayo! Sige pa, bagalan nyo! Ala! Ala! Sige pa, nanay! Wow! Ala, nakarami na si nanay! Nakarami na si nanay! Ay, dali! Oh, dali, dali! Go, go! Go, go! I-ready nyo lagyan nyo! I-ready nyo lagayan nyo yung mga napuno na! Dali! O, nanay! Bilis! Bilis, bilis, nanay! Bilis! Bilis, bilis! Bilis, bilis! Ay, wala. O, nanay! Si nanay naman! Ay! Diyos ko mio, si nanay. Ay! O, nanay! Bokya! Wala talaga. <laughs> Woo! Bilis, bilisan mo, bilis! O, nanay, bilisan mo na! Dali! Ay, meron pa. Ay, sayang! Ala! Sige, go! Sige, nanay! Sige, sige! Wala, wala talaga, malalim. Malalim na tayo. Sige, nanay, sige. Ito magtatapon. Oh, sige. Ay! Galing, galing. Nanay, sige. Sige. Ay, pimban si nanay. Wala si Madam Oliva. Nanalo na si nanay. Muntik na natamaan yung ulo ko doon. Sige! Sige pa, nanay! Ay! Bukiya. Wala si nanay, oh. Si nanay ang galing. Ang nanay, sige nanay! Sige, bilis-bilisan mo! Bagal-bagalan nyo pa para maubos at wala kayong makuha. <laughs> Ang galing ni nanay, oh. Wala, sige, diretso. Ah, nanay! 1, 2, sigurado na yan! Yan! Sige! Wala, si nanay, oh. Wala, binilisan na si nanay, oh. Binilisan na nanay! Sige, sige nanay! Bagal-bagalan nyo pa para hindi kayo manalo. Sige.
Sige, sige. Ay! Ala, swerte si nanay. Swerte si... Wala! Ay, malas. Sinwerte na minahan. Ay! Nanay, sige nanay. Let's go. Sige. Sige pa. O, nanay, bilis. Bilis, para hindi kayo maubusan. Bilis, sige. Nanay, go! Ay! Sige, go! Ay! Sige na! Ay, mo! Dali, nanay. Sa kabila, sa kabila. Sige. Ay! Ayan, ayan. Okay, sige nanay. Sige. Ay! Sige, nanay, sige! Sige, nanay, kaya mo. Ala, si nanay, naubos na yung ano. Ala, maraming bukya. Ala! Ay! Nanay, go! Ala, naubos na. Dali! Naubos na, nanay! Dali! Ay! Ala, si nanay na, ano, nakabawi siya ngayon, oh. Nakabawi siya, oh. Uy, ang galing. Ang galing na, ala, ang galing na ni nanay ngayon, oh. Ang galing na ni nanay, oh. Ang galing na ni nanay. Lumalabas na yung ano. Lumalabas yung bulsa ni nanay na may pera na may ano, binti-binting. Sige, nanay! Ay! Ala, sige, nanay! Nanay! Sige! Nanay! Ano nangyari? Puro kakamarites, hindi na kayo marunong magpatayo. Sige! Ba? Nalala. Sige pa, kaya pa yan! Sige pa! Nanay! Ano nangyari, nanay? What? Ay! Sige pa! Kaya pa yan! Sige pa! Yan! Sige! Sige, nanay, go! Sige! Yan! Yan! Lahat ng bukya, bibigyan natin ng consolation prize. Bye-bye!